A few moments later.
Hello mga kabarya, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po sa
Bulacan Coins Buyer T V.
At sa video nga pong ito ay i-share ko lamang ang nabili natin last month, Ayan, may nabili po tayo na itago na lamang po natin sa pangalang Sir Buboy.
May.
Siya po yung taga Santa Cruz, Manila at nag-meet up po kami dun sa S M Marilao. Ayan, bali nag-halfway po kami mga kabarya. Kasi po madalang po akong lumuwas ng Manila, okay? At ito nga po yung nabili natin kay Sir Buboy. At i-share ko lamang po sa inyo ito. Isang napakagandang blister pack. Ayan. Basahin natin. Pilipinas two thousand six Brilliant Uncirculated Coin Set. Ayan mga kabarya, napakaganda niya. Ayan. Ayan po yung likod mga kabarya. May nakalagay na Bangko Sentral ng Pilipinas, logo, pananalaping matatag, bansang panatag. Ayan, ito po ay galing talaga sa Bangko Sentral ng Pilipinas or B S P. Ayan pa, may nakasulat pa pong ang barya mahalaga lalo na pagsama-sama. Okay? Papakita ko lamang po sa inyo, baka po kasi meron kayo. Ayan, ito po ay isa sa patuloy kong binibili, yung mga naka-blister pack na ganito po. Brilliant Uncirculated na year two thousand six. Okay? So ito po mga kabarya, yung two thousand six na from ten pesos to one centavo. Ayan. And check natin isa-isa mga kabarya. Year two thousand six, ten peso. Year two thousand six na five peso. Year two thousand six na one peso. Year two thousand six na twenty-five centimo. Year two thousand six na ten centimo. Year two thousand six, five centimo at one centimo. Ayan, kompleto po yan mga kabarya. Ito po ay tinatawag na obverse. Yan po ang harap. Ayan, andyan na ang lahat ng details niyan. Ayan, pati yung mga timbang niyan, andyan na.
Saka yung mga composition. Ayan. Kompleto detalye po yan mga kabarya. At ito po yung likod nila. Ayan, talaga namang brilliant uncirculated. Ito po yung sinasabi kong brilliant uncirculated. Yung talagang hindi nag-circulate. Ito po eh, talagang hindi nagamit dahil nakasilyado pa siya mga kabarya. Okay guys, isineshare ko lamang po sa inyo. Baka po makakita kasi kayo nito. Ayan, isa sa patuloy kong binibili. Year two thousand six Brilliant Uncirculated Coin Set. Ayan. Check nyo po mabuti mga kabarya. Ayan. Nagpapasalamat po ako syempre sa aking nabilihan na si Sir Buboy. Ayan, siya po ay taga Santa Cruz, Manila. Ayan, shout out po sa inyo Sir Buboy. At kung nanonood kayo ngayon, maraming maraming salamat po at mag-iingat po kayo palagi. God bless. At ito, isa na naman sa ating koleksyon ang nadagdag mga kabarya. Kaya sana po sa mga susunod ay kayo naman po ang aking mabibilihan at maipipicture ko dito sa ating channel, Bulacan Coins Buyer. Ah, at sa mga gusto nga po palang magbenta, ayan, sa mga nagtatanong, lalong-lalo na do sa mga bago na padpad dito sa ating channel, ano-ano nga po ba yung mga binibili ko na barya? At syempre, ang maipapayo ko lamang po sa mga bago ay panoorin nyo lamang po yung mga previous video natin para malalaman nyo po yung mga binibili ko na hard to find. Unang-una yan, hard to find, mga error coins, mga old coins na silver coins, mga commemorative silver coins, ayan, mga bullion coins, mga banknotes na old, basta yung wala pa tayo. At yung mga error banknotes, ayan, pito po yan mga kabarya. Para po hindi kayo mahirapan, ibibigay ko na po dito yung mga hard to find coins. Ayan. Yan po yung pangunahin kong binibili. Magsimula po tayo sa five centimo. Ayan. five centimo na year twenty seventeen, yung butas po. Ayan. Hard to find po yan at patuloy ko pong binibili. Sumunod naman ay twenty-five centimo na year twenty seventeen, yung kulay puti po mga kabarya. At ang sumunod, twenty-five centimo naman na year two thousand six, yung kulay dilaw mga kabarya. Katulad nung pinakita ko na ito, twenty-five centimo two thousand six. Kung meron po kayong mga papel at ballpen, ilista nyo po para hindi nyo po makalimutan mga kabarya. Ang sumunod naman ay sa piso na year two thousand five. Yun lamang pong binibili ko sa B S P series two thousand five. Sa N G C series naman, year two thousand seventeen na one piso. Ayan, lima na yun mga kabarya, mga hard to find.
At yung pang-anim natin, year two thousand six na five peso coin. Ayan, katulad nung pinakita ko kanina. Yun lamang po ang aking binibili dahil yung two thousand seven at two thousand eight wala po talagang ginawang ganon na taon ayon sa B S P. At sa ten peso naman ay year two thousand seven. Ayan, patuloy ko pong hinahanap yan. Baka meron po kayo niyan. Lalong-lalo na yung year two thousand nine. Ayan, bali walo po yung hard to find na aking patuloy na binibili. Ayan, sana po nailista nyo kung sakasakali po makakita kayo. I-message nyo lamang po ako sa ating F B page na
Bulacan Coins Buyer P H.
hanapin nyo lamang po yan at mag-iwan na lamang po kayo ng like at pakipollow na rin po para updated po kayo sa aking mga hinahanap na barya. Pwede na po kayo mag-message at pag nakita ko po yung inyong message na tumpak sa aking hinahanap, ay ako na mismo po ang magre-reply sa inyo at kukontakin ko kayo kung kinakailangan. Kung sakasakaling mga hard to find yung inyong na-send na barya. Pero po pagka wala po sa aking hinahanap, ay sorry po, hindi po tayo bumibili ng ganyan. Kung ano lang po yung sinasabi ko dito sa video, yun lamang po ang aking binibili. At pag nakita ko po yun, doon na po tayo magkakaroon ng transaction at doon na po tayo magkakabilihan ng inyong mga barya. Katulad ni Sir Buboy, ayan. Pwede po tayo sa shipping o kaya meet up kung malapit. Okay guys, bago ko nga po pala makalimutan, gusto ko lamang po sanang magpasalamat sa lahat-lahat ng solidong sumusuporta dito sa ating channel. Lalong-lalo na doon sa mga subscribers natin, talaga namang nakakapagbenta sa atin. Ayan, kita nyo naman guys, ang dami na. Dami na nating nabibili sa ating mga viewers at subscribers. At sana po sa susunod, ikaw naman po ang aking mabibilihan. Hihintayin ko po ang inyong mensahe mga kabarya. Nagpapasalamat din po ako lalong-lalo na doon sa ating mga O F W na palagi nakasuporta at mga senior citizen, mga coin collector na ating kaibigan. At kahit hindi man po yung collector, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-iingat, keep safe at syempre, goodbye!